Carmina, ngayon na nandito kayo sa pamamahay ko. Huwag niyo namang iasa lahat sa akin yung mga trabaho ah. Yung mga gastusin at kung ano-ano pa dyan. Kayo ang kumatok at nagmakaawa. Kaya ko kayo tinulungan. Pero, hindi naman ibig sabihin nun, libre na ang lahat. Tirahan lang ang libre. Yung mga iba, kayo na ang bahala syempre. Hindi ko kayo obligasyon. Tandaan niyo yan. Lalo ka na, Romy. Dahil ikaw ang padre de pamilya. May isa na kayong anak. Kaya sana, maging responsable ka namang ama at asawa ng mag-ina mo. Ayaw kong makitang sinasaktan mo ang asawa mo ha. Alam mo naman, parang anak na ang turing ko sa kanya. Nagkakaintindihan ba tayo, Romy? Ang sabi ni Tia Loida. Si Tia ay matagal nang hiwalay sa asawa. Hindi sila nagkaroon ng anak. Kaya si Carmina na ang tinuring niyang anak. Si Carmina kasi wala na ring ina. Broken family sila. Nangapit bahay daw ang tatay niya noon. Kaya hayun, yung nanay niya sobrang na-depress hanggang sa nagkaroon ng sakit. At itong sakit na ito ang kumitil sa kanyang buhay. Nag-iisang anak lang si Carmina. Kaya nung namatay ang nanay niya, yung tiyahin na niya ang nag-alaga sa kanya. Wala naman kaming masasabi kay Tia Loida. Kaya lang, yung pagiging marites lang ang malaking problema sa kanya. Kung ano-anong buhay kasi ang pinapakialaman niya. Kahit na hindi naman dapat pag-usapan. Ginagawa nilang issues kasama yung mga kagaya din niya. Ang ending nun, Barangay Lupon ang susundo sa kanya. Naging ganito na ang buhay ni Tia. O ano Romy, bigla kang natahimik dyan. At bakit ganyan ka makatingin? Masama ba ang loob mo sa akin dahil sa mga sinabi ko? Kung ayaw mo sa mga sinabi ko sa inyo, bukas ang pintuan ng bahay ko. Lumayas na kayo. Hindi ko kayo kailangan. Ang sigaw ni Tia Loida.
Tiya, ano pong sinasabi niyo? Hindi naman ho masama ang loob ko. Huwag ho kayong mag-alala. Susunod po kami sa lahat ng gusto niyo. Di ba, Carmina? My love? Ang sagot ko. Pwe, my love, my love. Ewan ko sa inyo. Hoy, kayong dalawa ha. Ito ang tatandaan ninyo. Yung pagmamahal na yan, hindi kayo kayang buhayin yan. Sige na, magtrabaho na kayo. Maglinis na kayo. At yung kwarto nyo, linisin ninyo. Huwag niyong hintayin na ako pang maglilinis nun. Hindi ko kayo bisita. Kaya, kayo ang dapat gumawa nun. Nagkakaintindihan ba tayo? Romy? Carmina? Ang sigaw nito. Opo, Tiya. Huwag ho kayong mag-alala. Hindi kami magiging pabigat sa inyo. Sige po, kung may pupuntahan kayo, umalis na kayo at kami na ho ang bahala dito. Ang wika ko. Oo nga naman, Tiya. Alis na po kayo. Baka hinihintay na kayo ng mga amiga ninyo. Baka may latest news silang sabihin sa inyo. Ang pahabol naman na sambit ng asawa ko. Nung mga sandaling yun, hindi na sumagot si Tia Loida. Umalis na lang itong wala nang pasabi pa. My love, nakakaloka ang tiyahin mo, no? Galit na galit sa mundo. Bakit kaya ganun ang ugali nun? Bukod sa kilala siyang C C T V, bungangera pa. Akala mo naman kung hindi nakakasugat yung mga sinasabi niya. Hindi man lang niya iniisip na masasaktan din tayo sa mga sinasabi niya. Pambihira talaga nun. Ang wika ko. Yan kasi, Romy. Dahil sa my love, my love na yan, nagalit na naman si Tia. Alam mo naman yun. Mula nung broken-hearted siya, naging bitter na rin. Hindi naman siya dating ganyan eh. Sobrang bait kaya niya. Mahirap talaga pag nasugatan na ang puso. Romy, intindihin na lang natin ang tiyahin ko ha. Sumunod na lang tayo sa mga gusto niya. Kasi kapag kumontra pa tayo, baka ano pa ang gawin niya. Alalahanin mo, wala na tayong ibang matutuluyan kung palalayasin niya tayo. Habaan na lang natin ang ating mga pasensya. Tiis-tiis lang tayo, ang sabi ni Missus Huwag kang mag-alala, my love. Kayang-kaya kong magtiis. Basta para sa inyong mag-ina ko. Lahat-lahat gagawin ko. Huwag mo akong iisipin. Mahaba ang pasensya ko. At my love, alam mo naman, hindi lang pasensya ang mahaba. Ang pabirong sambit ko. Huy huy Romy ha, tumigil ka nga. Kung ano-anong sinasabi mo dyan. Baka mamaya, marinig ka ng mga ibang tao. Nakakahiya. Ang sagot niya. Sabay kurot sa aking tagiliran. Ha? Sus, anong nakakahiya dun? Hindi ka naman dapat mahiya, my love. Dapat pa nga eh, magiging proud ka. Dahil alam mo ba kung bakit? Dahil bibihira lang kaya ang magkaroon ng mahabang alam mo na. Karamihan kasi kapag Pinoy, bansot, my love. Mm, dalawa lang naman tayo dito. Yung anak natin, tulog naman siya. Wala din si Tia Bungangera. Carmina, my love, pwede bang mamaya na lang tayo maglinis? Pwede bang pagbigyan mo muna ako? Saglit lang naman tuwi. Sige na. Ang malambing na sambit ko. Romy, ano ka ba? Nakakahiya pag biglang dumating si Tia. Alam mo naman yun, pasulpot-sulpot. Alam mo ikaw, ang mabuti pa, kunin mo na yung walis at umpisa na nating maglinis. Ang sagot naman niya. My love naman eh. Mamaya na yan. Di naman aalis yung mga dumi. Pero ito, kapag nawala na yung init, mawawalan na rin yung gana. Sige na. Ang pangulit ko. Alam mo ikaw, Romy ka ha? Yan na lang ang nasabi niya. Dahil niyakap ko na ang asawa ko. Nagtungo kami sa kusina at doon ko na pinainit si Missus Hinawakan ko ang kamay niya. Papunta doon. Lumaban naman siya at hindi na tumanggi pa. Lalo akong naging agresibo. Ramdam na ramdam ko ang asawa ko. Kaya hindi ko na pinatagal ang lahat. Ginawa ko na ang nararapat. Magkahalong kaba at kakaibang excitement ang nararamdaman ko habang ginagawa ko yon. Dahil nag-aalala din ako, baka kasi biglang dumating si Tia.
Malapit na malapit na at konting-konti na lang talaga bibigay na. Pero bigla na lang kaming natigilan at talagang hindi na kami makagalaw nung biglang bumukas ang pintuan. Ay anak ng kimawa kayong mag-asawa! Ang sinabi ko sa inyo, maglinis kayo. Hindi yung ganito ang gawin nyo. Ano? Hindi ba kayo maghihiwalay? Ang galit na sabi ni Tia. Tia, paano ko'y maghiwalay kapag tinanggal ko to? Makikita mo na. Pwede bang tumalikod ka muna? Ang wika ko. Walang hiya kayo? Sige na, sige na, bilisan nyo, maghiwalay na kayo. Ang sigaw nito. Sige Tia, maghiwalay na, ang sabi ko. Pero, hindi ako pumayag na basta-basta na lang maghiwalay kami ng asawa ko. Hindi pa ako natatapos. Kaya, yun, medyo konting ano muna, hanggang sa okay na. Sa wakas, tapos na rin. Okay na po, salamat po ah. Ang nakangiting wika ko. Salamat? Tonto, huwag kang magpasalamat. Mga baboy kayo. Kahit saan na lang, pwedeng pwede niyong gawin yan. Hindi niyo man lang ba naisip na anytime pwede akong bumalik dahil bahay ko to? This is my house. Baka nakakalimutan niyo na yon. At ikaw naman, Carmina, isa ka pa. Hindi mo man lang napigilan yung kati mo. Sana pinigilan mo naman ang kati mo at ang asawa mo. O baka naman may plano kayo ha? Anong plano nyo? At bakit kailangan pang ganito? Ang galit na sabi ni Tia. Ah, Carmina, umalis ka na dito. Ako ang may kasalanan dito. Pinilit kita. Sige na, dun ka muna sa anak natin. Ako na ang bahala dito. Ang sambit ko. Umalis na ang asawa ko at halatang takot na takot sa kanyang tiyahin. Nung makaalis ng asawa ko, kinausap ko na si Tia Loida. Tia, sorry. Pasensya na po ha. Kung hindi namin napigilan ang aming mga sarili. Alam niyo naman pong nasa estado pa rin kami ng pagka-agresibo. Siguro naman po, Tia, naiintindihan niyo kami dahil napagdaanan niyo po yung ganito.
Ang mahinahong sabi ko. Hoy Romy, pwede ba? Huwag mong idaan sa ganito ang nagawa ninyo. Para sabihin ko sa'yo, hindi ako naging ganito. Kayo lang yung nakita kong ganito. Umalis ka na nga, Romy. Nainis na ako eh. Ang galit na sagot naman niya. Habang nagsasalita si Tia Loida, nung napansin kong nakatingin na ito sa aking harapan. Napansin kong tila ba nagtataka siya dahil talagang ito lang ang aking maipagmamayabang. Pinagpala rin kasi ako. Tia, may problema ka ba? Pakiramdam ko kasi parang may pinaghuhugutan ng sama ng loob mo eh. Pwede bang sabihin mo sa akin ang dahilan kung bakit ka ganyan, Tia? Ang aking tanong. Pumunta ako sa likuran niya at hinawakan ko ang magkabilang balikat niya. Tia, kung may kailangan ka, magsabi ka lang ha. Huwag kang mag-alinlangan. Kaya kong ibigay kung ano man yun. Ang bulong ko. Romy, anong sinasabi mo? At anong ginagawa mo? Bakit ka nandyan sa likuran ko? At bakit nakahawak ka pa dyan sa magkabilang balikat ko? Ang sagot niya. Tia, maliwanag naman siguro ang pagkakarinig mo sa mga sinabi ko sa iyo. Kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Nandito ako. Ramdam ko kasing iba yung init ng ulo mo eh. Parang may pinanggagalingan ang malambing na wika ko. Habang nasa ganon ang posisyon namin ni Tia, nung narinig ko ang boses ng asawa ko. Romy, halika nga saglit! Ang sigaw ni Carmina. Tia, hindi pa tayo tapos. Babalikan kita. Tandaan mo yan. Ang sambit ko. Kasabay niyan ang pagpisil ko sa kanyang balikat. Bago ko siya tuluyang iniwan, nilingon ko pa siya at nakita kong nashock pa rin siya dahil sa ginawa ko. Iba kasi ang napapansin kong init ng ulo niya. Bilang isang lalaki, kailangan kong malaman kung ano ba ang nangyayari sa tiya ng asawa ko.
Romy, bakit ba ang tagal mo doon? Ang tanong ni Carmina. My love, nag-usap lang kami ng tiya mo. Ang sabi niya, pupunta raw kami bukas sa bayan. Sasamahan ko daw siya. Ang sagot ko naman. Ano? Si Tia Loida? Magpapasamang pupunta sa bayan? Naku, Romy, parang hindi naman kapanipaniwala yan. Parang tigre yun. Tapos, magpapasama sa'yo. Eh di ba, galit na galit siya kaninang nahuli niya tayo? Anong nakain nun? Ang nagtatakang sambit ng misis ko. My love, hayaan mo na. Huwag mo nang intindihin yun. Malay natin, ito na ang umpisa ng pagiging mabait niya. Baka naisip niyang mali yung ginagawa niyang pagsusungit. Inuulit ko, huwag na nating pansinin ha, ang wika ko. Kinabukasan, maaga akong bumangon habang mahimbing ang tulog ng asawa ko. Nagtungo ako sa kwarto ni Tia Loida. Bukas na ang pintuan niya. Ibig sabihin nun, gising na siya at bumangon na rin. Hinanap ko siya. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng ingay na nagmumula sa kusina. Nagtungo ako doon at naabutan ko siyang nakaupo. Dahan-dahan akong lumapit sa kanya. Good morning, Tia, ang sambit ko. Sabay halik sa ulo niya. Romy, anong ginagawa mo? Mamaya, makita ka pa ng asawa mo dyan eh. Ang kunwaring pagsaway naman niya. Huwag kang mag-alala, Tia. Mahimbing pa ang tulog nun. Siya nga pala, may pupuntahan tayo mamaya. At ang sabi ko sa asawa ko, ikaw ang nagyaya. Pupunta tayo sa labas. Yan ang pagkakaalam niya. Sige na, ubusin mo na ang kape mo. At pagkatapos niyan, magbihis ka na rin. Magbibihis na rin ako, ang sabi ko. Ano? Aalis tayo? Saan naman tayo pupunta? Ang tanong niya. Sige na, wala nang maraming tanong. Bilisan mo dyan, magbibihis na ako. Iwan na kita rito, ang turan ko. Teka lang, paano si Carmina? Baka mamaya, hahanapin ako nun, ang sambit niya. Tia, alam naman niya na aalis tayo. Sige na, bilisan mo na dyan. Nung mga sandaling yon, tila ba isang robot na si Tia Loida.
Kahit anong sabihin ko, sumusunod na siya. Dahil sa napansin kong to, mas lalong lumakas yung kutob kong may kailangan siya. Nagbihis na nga ako noon at agad na kaming umalis. Nasa daan pa lang kami, tinatanong na niya kung saan daw kami pupunta. Romy, anong kalokohan to? Ang pilyo mo naman pala, ang wika niya. Tiya, huminahon ka nga. Hindi ito kalokohan. Ano ka ba? Sumama ka lang sa akin at mamaya malalaman mo din ang kasagutan nun. Kumunot ang noo nito at hindi na nagsalita pa. Dalawang oras ang biyahe namin noon. Sinadya ko talagang lumayo sa lugar na kinaroroonan ni Tia para walang makakilala sa amin. Papasok na nun kami sa isang hotel nung biglang natigilan si Tia. Romy, hotel to ah. Anong gagawin natin dito? Ang wika niya. Oo nga, Tia, ang galing mo naman. Hotel nga ito. Ang nakangiting sagot ko naman. Oo nga, alam kong hotel. Ang ibig kong sabihin, anong gagawin natin dito? Ikaw naman eh. Kanina pa ako nagtatanong. Hindi ka man lang sumasagot. Tia, simple lang. Nandito tayo para ilabas mo lahat dito ang galit mo. Ay nako, huwag kang magtanong. Tara na, ang sambit ko. Magkahawak kami ng kamay, papasok sa hotel na yun. Nagtinginan yung mga staff sa hotel. Kami naman ni Tia, parang wala kaming nakikita. Ano bang pakialam nila? Nung nakakuha na kami ng kwarto, mabilis na kaming nagtungo doon. Nilock ko ang pintuan at agad na pinaliguan ng halik si Tia. Romy, bakit mo ginagawa to? Hindi pa ba sapat ang pamangkin ko? Ang tanong niya. Sabihin na siguro natin na sapat naman, pero wala akong magagawa kung ikaw naman ang gusto ko ngayon. Bakit, Tia? Ayaw mo bang ganito? Ilang taon na bang hindi mo naranasan yung mahawakan? Anong pakiramdam mo, Tia? Ang sambit ko naman. Ano bang ginagawa mo sa akin? Bakit ganito ang nararamdaman ko? Ilang taon na rin na hindi ako nahawakan. Alam mo, ganitong ganitong pakiramdam ko nung unang gabi namin ng asawa ko.
Ganun ba, Tiya? Sige. Ako ang bahala sa'yo. Pumikit ka. At ako nang bahala sa lahat-lahat. Pumikit na nga si Tiya at ako naman, ginawa ko ang gusto niyang mangyari. Alam kong ito ang nagiging punot dulo ng lahat. Kaya siya nagagalit. Mainitin ang ulo at hindi maintindihan ang pag-uugali. Nangyari nga ang hindi inaasahan na mangyari. Sa edad niyang fifty-five, para siyang teenager kung gumalaw. Nasiyahan naman kami kahit papano. Umuwi na kami noon at dumaan muna kami sa grocery store. Yan kasi ang sinabi ko kay Carmina. Alam mo, Romy, nakakainggit yung asawa mo. Naiinggit ako. Dahil magaling ka. At hindi lang yan ha. Magaling ka talagang humupa ang galit ko eh. Ikaw ah, siguro, hindi lang ako yung ginaganito mo, ang wika niya. Tiya, wag na po nating pag-usapan ng mga ibang tao. Tayo na lang yung mag-usap para sa ating dalawa. Ngayon na humupa na ang galit mo, pwede bang magbago ka na? Ang ibig kong sabihin, yung trato mo sa mag-ina ko. Maging mabait ka na sana. Sana. Pwede ba, Tiya? Ang sabi. Pwede naman, Romy, bakit hindi? Alam mo, madali lang naman akong kausap eh. Pero, huwag mo akong kakalimutan ha. Baka mamaya, bigla kang manlamig pag tinupad ko ang sinabi ko. Tiya, matino akong kausap. Huwag kang mag-alala. Kung ano man yung naumpisahan natin, ituloy natin hanggang gusto mo. Ang sagot ko. Ngumiti si Tiya dahil sa sinabi kong yun. Pagkatapos ang pag-uusap namin, agad na kaming dumiretso sa grocery store. Marami kaming pinamili. Nagtataka naman ang asawa ko kung bakit marami kaming dala. At kung bakit biglang umamo ang tiya niya na parang isang tupa. Carmina, my love, kung ano man yung napapansin mo, hayaan mo na. Ang mahalaga nagbago na siya, ang sabi ko. My love, kahit na anong gawin ko kasi, di pa rin ako makapaniwala eh. Hayaan mo na.
Mahal ko ang mag-ina ko, kaya kahit ano gagawin ko para sa kanila. Nagpatuloy ang lihim namin ni Tia at gaya ng napagkasunduan namin, yung pagpapaligaya ko sa kanya. Kapalit nun ang pagiging mabait niya. Nagbago na ito ng tuluyan, pero ako na yung kusang kumalas. Nakapag-isip-isip na ako. Hindi ko pala kayang panghabang buhay kong lolokohin ang asawa ko. Mabait ang misis kong si Carmina. Hindi niya deserve na lokohin at masaktan. Kaya nagsumikap ako sa abot ng aking makakaya. Naghanap ako ng trabaho at sa awa ng Diyos, dininig ang mga hiling ko. Nagtrabaho ako ng maayos, nagsumikap, nag-ipon, at ganoon na rin na umiwas na sa mga bisyo. Dahil sa ginagawa kong yan, nakaipon na ako. Nung may sapat na kaming ipon, nagpaalam na kami sa tiyahin ng asawa ko. Nung una, hindi siya pumayag. At pinagbantaan pa niyang ibubulgar daw niya ang lihim na. Pero kinausap ko siya ng maayos. Hanggang sa wala na siyang nagawa. Umalis kami. Naghanap kami ng boarding house. Yung magiging panatag ang loob namin. Sa ngayon, masayang masaya na kami. Nagpapasalamat ako dahil hindi nalaman ni Missus ang lihim namin. Nagawa ko lang naman yun dahil sa mag-ina ko. Pero ngayon, na-realize ko ang lahat-lahat. Gusto kong magsisi, gusto kong ibalik yung nakaraan. Gusto kong baguhin pero wala na. Ang mahalaga na lang ngayon, nakapag-isip-isip na ako at syempre nagbago na rin. Ayoko nang maulit pang muli ang nagawa kong pagkakasala. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos, nagpapasalamat, Romy.